Hindi ka lalayas?
<laughs>
Musobra ka na. Ma'am, may sira pa yung kuko mo. Anong gusto mo?
Yun po yung natanggal ako po.
Gusto mo alisin ko din ito? Sira o papantay ko lang?
Ipantay mo na lang siya.
Okay.
Para tutubo siyang pantay na.
O, kaya lang sira to, ma'am.
Kaya nga eh.
Chopping board na. Kailan?
Pero ikaw na bahala.
Magki-cutex ka ba?
Oo. <laughs> Pwede ba yan lagyan?
Kung ako masusunod, ma'am, ayoko pong lagyan ng cutex kasi sira.
Pwede ba yan yung isa hindi lalagyan?
Oy, pwede naman.
Oo.
Pero alisin na natin yung sira.
Oh, sige.
Ay, salamat.
Para maganda yung tubo niya.
Opo.
Natatakot din akong tanggalin kasi yan eh.
Sorry. Ito naman po hindi nadikit. Ayan o.
Tanggal na talaga. Natanggal na yan, tapos ngayon na naman may ganyan na naman.
Ang gawin mo, ma'am, kada magaganyan siya, mas mainam na, oo, unti-unti mo pa rin aalisin.
Tanggalin ko. Hmm,
Sakit?
hindi naman. Nung una masakit, yung una niyang natanggal. Pero yung ngayon hindi naman na.
Yan.
Ayan.
Sakit.
Hindi naman, hindi.
Hindi. Okay.
Kaya yan.
Aliyaya.
Sira na naman pala yan.
Yan, ma'am.
Sige, sige.
Kasama ng dry, ingrown talaga, tsaka yung dry skin.
Ay, ganon.
Oh, dala niya na.
Hmm.
Yan, oh, dry skin na po yan, yung dala niya.
Ah, maganda.
Yan.
Hindi ka na pinahirap.
Oo.
Ayan na, oh.
Yan.
Ayan na, masakit, sumakit.
Sakit?
Ayan.
Ito naman sa part ng dulo yun, ma'am.
Ah, okay.
Dry skin naman yun, tsaka kasama na yung ingrown talaga. Oh.
Hmm, ayun.
Ito, yun, oh, yung part na yan.
Oo.
Hindi.
May dry skin pa po.
May natira pa rin.
Okay.
Mama, mama. 1, 2.
Thanks, natanggal na. <laughs>
Kasi kung ako talaga't laging tatanong, mas pabor sa akin na aalisin siya. Pero syempre, kayo mga customer ang masusunod.
Mm. Kaya nga.
Kaya yung ibang napapanood nila, pag may nakikita silang mga sira, dapat tinanggal mo na, gaganon sila sa akin.
Mm. Oo.
Eh, wala akong magagawa kasi ayaw ni customer.
Mm. Sa akin, pabor naman. Kung maganda naman kakalabasan. Yung iba kasi tinatanggal pero hindi magandang kinalalabasan, di ba po?
Diba?
Basta pag...
Maayos ng tubo niya.
Opo. Yung puno naman po niya doon, hindi naman yun na ano. Yung puno niya doon.
Nung una kasi kaya nagkaganyan yan, parang hindi niya natanggalan ng ano, may naiwan. Tapos hinayaan ko lang hanggang kumati na sumakit. Yan, pinakalikot ko.
Ah.
Tapos tumubo na siya yan, ganyan na. Parang nasira na yung kuko.
Sasaktan ka ba o nangingilo?
Nangingilo lang.
Sabi mo, pag masakit.
Sige na.
Ito ay patusok ang tubo.
Kaya nga po. Ewan ko bakit ganyan sila magputo.
Ito po talaga, pagka po sira ang kuko natin, ganyan na talaga siya. Tutubo muna.
Ah.
Sorry.
Sige, sige.
Sakit?
Ah, sige.
Okay. Tingnan mo ma'am, ang laki. Kasi patusok yung tubo.
Kaya nga.
May dry skin pa yan.
Tinatanggal ko yung kuko.
Nakakahiya tayo, dumayo pa tayo, ganyan ang kuko natin.
Ay? Kaya ka nga dumayo para maayos yung kuko mo.
Pero okay lang, happy.
Uuwi kang nakangiti.
Oo.
Uuwi kami nakangiti, may kasama pang bata.
Yun lang. Hindi kayo makakauwi.
Sama ka?
<laughs>
Oo daw. Oo daw, sama daw siya.
Mauwi ka, ha? Talaga ikaw.
Mananakaw ka ba eh.
Nabubulong.
Ano?
Mama, bulong-bulong mamaya. Gusto niya yung mabili, oh. Tama.
Paluin kita.
Hindi.
Nagbubulong-bulong na naman siya, oh.
Sabi ko nga, saan ka ba pupunta, oh?
The power of bulong.
Uuwi sila. Sa Caloocan. Gusto mo sumama doon sa malayo? Uwi na sila?
Pwede naman ako daw lumabas?
Hindi na ba daw siya pwede lumabas?
Pwede naman ako lumabas?
Sige ka. Lumabas? Saan ka pupunta?
Hindi. Sa bahay niya.
Ay, malayo. Bago makarating sa kanila.
10!
Opo.
Ikaw, ang unti lang ng bus na walang tayong bus eh.
Ma'am, sabihin mo pag masakit, dry skin to.
Sige lang po.
Huwag mo ilayo yung paa mo sa akin. Sabihin mo lang. Kung kaya mo naman, tiisin mo lang. Kasi dry skin to eh.
Sige lang. Mm. Pag tinutusok talaga masakit, pero okay lang yan. Ano.
Kasi dikit siya eh. Tsaka malalim to.
Mm.
Ayun, nakita ko na. May part na medyo puputulin ko siya kasi pailalim. At yun ay, kung didiretsuhin ko yun, susugat siya.
Ah, sige. Mm.
Ayan o, ganyan, nakikita ko.
Mm.
Sino dito?
Sorry. Nawala yung sakit.
Nawala.
Bam, bam, bam. Papel. I like my baby in leather.
Sakit, ma'am. Yan.
Yeah.
Mas makati.
Ayoko yan. Papa yan.
Kati.
Malay ko naman yung blower doon sa taas.
Ay, sorry.
Yun.
Mother, ito ng blower doon sa taas. Doon na sa may upuan.
Pwede na?
Mama yun, di pa tapos. Ikaw talaga.
Sorry.
Sasaktan ka ba, ma'am? O na, <laughs> ano mo lang?
Alam ko na
Nangingilo lang ako doon sa
Okay.
yan eh.
natanggalan.
Alam ko na to.
Mm.
A, B.
Babarilin ko. Sabi ko, babarilin ko. Dito tayo.
Naiyan niya ni Brad Mochi.